Shout out guys, ito. Harvest tayo ng kamyas natin. Hindi ko na i-video yung umpisa guys eh. Sayang. Oh. Ito na yan guys oh. Daming bunga eh. Oh. Dito to sa shop ko guys. Ayan ang shop ko. Binta natin to sa bayan guys. Mamaya guys. Siguradong pera na ito mamaya guys. Ah. Kinuha ko na yung nasa taas. Ayan pa mangga guys oh. Oh, mangga oh. Ayan pa oh. Guys, may mga mangga. Namulaklak pa lang, hinarvest ko na rin yan nung isang araw guys. Hindi ko lang nakalimutan. Matanda na kasi guys, kaya nakalimutan na mag-video. Ito na. Na guys. Dami guys, nalaglag na kasi, laglagan na, kaya harvest ko na lang. Para malinisan ang puno guys. <clears throat> Guys, oh. Dami oh. Mapupuno yung ano, timba ko. Laglag na guys. Di ba? Tingnan mo yung mangga ko guys. Ay sili oh. Oh, ang daming bunga ng sili guys oh. Oh. Di ba? Tapos yun guys oh. Bunga ng mangga ko guys oh. Oh. Bumulaklak pa guys oh. Maraming bulaklak oh. Nag-harvest ako niyan guys, yung naunang bunga, hinarvest ko na dahil ayun oh. Eh, nabagyo kasi guys eh. Oh guys, ang mangga guys oh. Ito pa guys oh. Oh. Ah, daming bulaklak niyan guys eh. Daming bunga niyan. Yan pa tayong papaya guys oh. Papaya.